Magandang araw, mga idol, mga kaibigan dito sa YT. Ito po, ipapakita ko sa inyo yung binabai na aking inaalagaan. Bakit po tinawag na binabai ito? Kung titingnan ninyo, mga idol, mga kaibigan, talagang physical na kaanyuan niya ay babae talaga sa paningin. Pero ito ay lalaki, mga guys. Yung mga hindi nakakaalam at saka mga hindi sabungero, hindi nila alam ito. Yung iba baka sabi nila babae ito, pero ito ay lalaki. Ito ay nakakalamang kung minsan sa competition dahil ginigirian ng mga tandang. Kaya sa mga ibang big time event na derby ng manok, hindi nila sinasali ito sa stag derby. Sinasali nila ito sa mga cock derby. So ito yung istorya ng binabai na tinatawag. Ito, na-acquire ko ito mga 2 buwan na. Pero naglulugon na siya kaya hindi muna natin i-compete. Palugunin na lang kasi naglulugon na rin siya. Baka sa December pwede na to. So yan po ang istorya ng binabai na lalaki. Magandang araw. God bless us all. Shout out sa inyong lahat, guys, mga friends dito sa YT.